Naipaabot na tulong ng DSWD, lumobo na sa mahigit ₱100 milyon. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
Lumobo na sa ₱118 milyon ang halaga ng naipaabot na tulong ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga naapektuhan ng magnitude 7.4 na lindol sa Mindanao noong December 2. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao na tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong ng ahensya sa mga apektadong residente, partikular sa Region 11 at Caraga. Kaugnay nito, inihayag ni ASec Dumlao na nasa 300 individual pa ang nananatili sa mga evacuation center.
Patuloy naman yung isinasagawa ng DSWD through our field offices na pagbibigay ng tulong, particular sa pag-augment ng mga resources ng mga local government units who have been affected by the 7.4 magnitude earthquake sa Surigao. So batay po dun sa pinakahuling DROMIC report natin, mahigit ₱118 million worth of assistance na po yung naipahatid natin na tulong, of which mahigit ₱113 million ay food pack and non-food items ang naipahatid nating tulong. Gayon din po, mahigit 4.64 million naman ang ating naipahatid na financial assistance through the Assistance to Individuals in Crisis Situation. So patuloy pa rin yung ipinapahatid natin na tulong, particularly our regions 11 and Caraga.
Yan ang tinig ni Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao sa eksklusibong panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Para sa NEWSCOOP, Geraldine Duinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.